Ngayong araw guys, sa sideline na naman nga pala si Baron bilang isang Air Force technician. Kaya sasamahan namin siya ngayon guys para meron siyang katulong at mabigyan namin siya ng moral support. At sobrang swerte namin guys, buti na lang sumama kami kay Baron dahil makakapag-food trip na naman kami ng masarap ngayon. Eh, nakalibre na naman ang mga itik. At sobrang ganda ng bahay na ginawa ni Baron ng aircon guys, meron pang sariling court. Kaya napalaban pa kami ng 3v3. Eh, baka Baron yan. What's up sa inyo mga itik? Ngayong araw guys, andito nga pala kami ngayon sa Quezon QC. Bali na parito nga pala kami ngayon guys dahil may naisip na naman kaming bagong trip. May nakapagsabi kasi kay Kuya Mac guys na meron daw ditong binebenta na sasakyan na medyo mura lang. Pasok to guys sa buy and sell, kaya naisipan ni Kuya na puntahan namin kung mabibili namin tapos ibebenta niya daw ulit. Kaya ayan guys, chinek na agad nila dito yung makina. Ayan si Kuya, 20 kilatis pa dito. Pasikat ka boy. Kailangan daw kasi guys mausisa niya to na maayos para malaman niya guys kung ano ba yung mga issue, para syempre dahil pangbenta niya to guys, dapat walang issue dahil mahirap na mablatter. Kaya ayan guys, susubukan na nga pala ngayon ni Kuya na i-test drive to at ayun nga guys, nalaman niya nga na meron pala siyang issue. Nag-alangan lang si Kuya bilhin guys dahil delay siya sa transmission tapos may check engine, kaya medyo nalungkot si Baron. At ayan na nga guys, proceed nga pala tayo ngayon sa susunod na next sideline ng mga itik. Bali for today's video nga pala guys, ay pagka-uwi nga pala namin ay dumiretso naman kami ngayon dito sa Biñan, Laguna dahil maggagawa nga pala si Baron ng sirang aircon. Kaya ayan guys, syempre kami nga pala ang helper ni Baron for today's video dahil bibigyan namin siya ngayon ng moral support. Bali ang sira nga pala ngayon ng aircon dito guys ay bigla na lang siya nawala ng lamig. Naubos daw pala yung freon neto guys dahil meron siyang micro leaks. Ayun ang sabi ni Baron guys. Kaya ayan, inumpisa na agad ni Baron na gawin to guys. Bali yung ginagawa niya nga pala dito, ayon sa narinig ko sa kwento niya, piniplear niya daw yan kasi ayon pala sa mga sabi-sabi ng mga matatanda, kaya pala sometimes hindi lumalamig yung mga gantong aircon dahil may possibility na nilalagnat siya. Kaya ayan, habang nire-repair to ni Baron guys, eto si Plantito Mer dito, tignan nyo naman, grabe manghang-mangha. Siguro sa mga moment na yan guys, naisip ni Plantito Mer, eh baka pamangkin ko yan. At sa kabilang banda naman guys, eto naman si Kuya Mac, medyo tumutulong-tulong na rin siya para kunyari may ambag siya. At syempre, bilang ulirang tito, tumulong na rin si Plantito Mer guys, kinomfort niya si Baron. Kaya dahil dyan guys, napabilis yung paggawa ni Baron dito at maya-maya lang, ayan, ititesting na nga pala ni Baron ngayon. Iche-check niya na guys kung meron pa bang leak. Ili-leak test niya ngayon guys. Ayan, nilagyan niya ng sabon. Titignan niya pag may bumula dyan, ibig sabihin may masamang espiritu.
Diba 200 plus yung karga niyang hangin. Kailangan mamaya, pagbalik natin, ganyan pa rin siya. Bababad muna natin siya. Leak test muna. Siguro mga 1 hour.
Sure mo lang?
1 hour, oo.
<laughs> At ayan na nga guys, maya-maya lang ay sa wakas, all goods na. Wala na siyang leak. Okay na to.
Kaya maya-maya lang guys, ito na yung pinakahihintay namin, food tripan na. Kaya maraming maraming salamat nga po pala kala Ma'am Kat. Sobrang solid, ang sarap ng ulam guys. Kaya sa mga sandaling to guys, napapasabi na lang kami na grabe, ang sarap pala talaga sumama kay Baron pag nagagawa ng aircon. Bali, hindi nga lang pala repair aircon yung ginagawa ni Baron guys, nag-aano rin pala siya, aircon cleaning. Pero kahit anong gawin ni Baron guys, handa kami sumama basta may food trip. At grabe, sobrang ganda ng bahay nila ma'am, meron pang sariling court. Kaya ayan si Kuya Mac guys, grabe ang tigas, nakilaro pa dito ng basketball. Tamang shooting si Itik oh. Kumo-crossover pa talaga. Grabe, nakapag food trip na, nakapag basketball pa. Pasikat ka boy. At ayan na nga guys, maya-maya lang ay bago nga pala kami umuwi ay nagkayayaan pa nga pala dito mag 3v3. Kaya mapapalaban tayo neto. Eto na, jersey number violet for 3 and Ronald Arcilla dribbling the ball. Jumang siya sa perimeter. And Mark J. Valdez may hawak ng bola. Kumo-crossover, crossover. Umispin paikot. Pass sa Ronald Arcilla. And jersey number black sumalaksak. Easy 2 point. Mark J. Valdez, pass to John John Valdez, pass the ball to Ronald Arcilla with a by the way shot. And jersey number yellow for 3. And John John Valdez pumeke, pinasa kay Mark J. Valdez, boom by the way shot, easy 2 point. Jersey number black nagsemi-dakdak, easy 2 point. Mark J. Valdez pass to Ronald Arcilla sa ilalim, tumira ng dos, easy 2 point. Jersey number violet for 3, no good, but the jersey number black follow up and Ronald Arcilla taking the ball with the shot, botata. Jersey number yellow pass the ball to jersey number black, easy 2 point. Jersey number yellow with the crazy fake in the easy shot, easy 2 points. Mark J. Valdez pass to Ronald Arcilla with the by the way shot. And jersey number black pumeke, tumira, easy 2 points. Mark J. Valdez, ang ganda na pasa kay Ronald Arcilla. Nag-bordering ang bola sa pader pero good pa rin. Jersey number black again and again in the easy 2 points. At dahil tambak na kami guys, kailangan na namin ipasok ang aming import na si Plantito Compo. Eto na, jersey number yellow, pass to jersey number black, pumektus, easy 2 point. Plantito Compo, dadakdak, kaso naglalag, and at ayun na nga guys, to make the short story long, ang result nga pala ng laban ay parehas lamang pero tinabla na. Dalawa kasi sa team namin guys, hiningal na. Pero ayos lang yan guys, hanggang dito na lang muna. Total, nasayang na naman namin 5 minutes ang buhay nyo. Maraming salamat sa panonood guys. I love you all. Mwah!